Tanghali, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong tanghali po ng September seven, twenty twenty-three, na kung saan sa ngayon ay nananatili po na walang anumang sama ng panahon dito sa loob ng ating area of responsibility. Papahina na rin po yung epekto ng habagat, gaya po ng inyong nakikita ay papalayo na po ito sa ating kalupaan. At sa, pero sa labas po ng ating area of responsibility ay may shallow L P A po na nabuo. Gaya ng inyong nakikita ay may sirkulasyon po dito, pero posibleng sa susunod na mga araw ay mawawala na rin po ang sirkulasyon na yan. At next week, posibleng bahagyang lalakas ang habagat sa huling pagkakataon at sa ikatlong linggo ng buwan na ito ay unti-unti na po na mawawala ang habagat. Gaya, gaya po ng inyong napapansin ay bababa rin ang shoreline o yung linya kung saan nagtatagpo ang malamig na amihan at mainit na easterlies. Indikasyon po yan na nalalapit na po tayo ng transition period, patungo na po tayo sa taglamig season. At sa atin naman po ang long range forecast ay wala pa naman po ang bagyo na nakikita na tatawid sa malaking bahagi ng ating bansa, pero posible pa rin ang pamumuo ng masama ng panahon sa susunod na mga araw at ang development ng may ito ang atin pong babantayan. At sa lagay po ng ating panahon, ngayong tanghali ay generally fair weather sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po dito sa Luzon, pero mayroon pa rin pong tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi po ng Panay Island, Negros, Bohol, Leyte, Southern Samar, malaking bahagi po ng Mindanao. At sa susunod na mga oras ay patuloy pa rin ang maulap na kalangitan na may mataas na tsansa ng mga isolated rain sa malaking bahagi pa rin ng Mindanao, ilang bahagi ng Western Visayas, ilang bahagi ng Bohol, Southern Leyte, ilang bahagi ng Mimaropa, ilang bahagi lamang ng Central Luzon, Cavite, Ilocos Region, Cordillera at ilang bahagi po ng Cagayan Valley. Kaya mag-ingat pa rin tayo dahil posible pa rin ang mga banta po ng mga pagbaha at pagguho ng lupa.
At sa atin naman pong mga baybayin, wala na po tayong nakataas na namang gale warning signals, pero iba yung mag-ingat lamang po kung papalaot tayo.